Ala kita na tao na. Doon na nga na ako. May awat ako na ako di Ala sikisay kada kisa ka na nakisa. Oo. Doon na na. Na. tayo na mo. Tingin ka na. Ayaw, okay. mag ano. watay points. Mana na tayo kisa na. Para ka maliit. Na. Lito, Lito na, babami. Babami. Late lagi mo. Lala si Ma'am Sinong Wala pa. Padulong po at anhe. Salamat. Wala, pa? pa. Dugay ko ninyo. Asa di mo gikan. Ay, gali mo ang gudamu agod. Buta na kisa. Nakita mo na ko siya dito sa agianan. Asa, asa di kagikan isa. isa. Nung aligok mo na dugay kayo mina undang na mo na late lang kasi eskilahan. Good morning, class. Good morning, ma'am. Sinopagan. Take your seat, class. Thank, Thank you, ma'am. Ma attendance na ta, class. Elben Bahog Anghel. Present, ma'am. Mia Bahog Baba. -ba. Present, ma'am. Alkisa Gibune. Present, ma'am. Mag-oral tarun class. Okay, ma'am. Tan at isa. 3 plus 3. Ay, 3 times 3. Isa, ma'am? 3 times 3. 12, ma'am? Wrong. Set down. Good. Alvin. 3 times 3! Pasapot yung ko ninyo karong mong taga. Ako, ma'am. Oh, Mia. 3 times 3. 9. Oh, very good, Mia. Pakpak. Kuhaan na inyong notebook o papel. Wala, ma'am. Sino ang pumatay kay Lapu-Lapu? Number two. Saan pinanganak <inaudible> si Susirisa? Class, goodbye and thank you, Mrs. Inong Pagal.